Nababahala ngayon ang Environmental Management Bureau ng DENR Region 6 sa patuloy na pagdumi ng tubig sa ilang baybayin sa Western Visayas. Mataas daw ang level ng coliform contamination sa tubig. Balita hatid ni Marisol Abdurahman.
Dahil sa sobrang init ng panahon, hindi mapigilan mga batang ito na lumangoy sa dagat malapit sa Roro Point sa Iloilo City. Yan ay kahit pa ang kasama nilang mag-swimming, sangkaterbang basura. Bagay na ikinabahala ng Pollution Control Division ng Environmental Management Bureau ng DENR Region 6. At hindi lamang daw sa Roro Point marumi ang tubig, kundi maging sa iba pang baybayin sa Western Visayas. Mataas din daw ang level ng coliform contamination.
Actually, ang coliform is not a pollutant. It is an indicator organism because ang fecal coliform come from the intestines of the warm-blooded animal. So, including sa aton intestines.
Sa Iloilo City pa lang, 9 na coastal barangays na raw ang may mataas na coliform level. Kontaminado rin daw ang ilang coastal area sa Roxas Capiz na malapit sa mga kainan at maging sa paboritong destinasyon kapag summer, ang Boracay.
May ara man usually sa mga urban center, mataas man ang coliform. Ang sa Boracay, there are parts of the island na mataas ang coliform, na exceed sa standard. Usually ang area wherein dira ang pier.
Walang tinukoy ang mga otoridad na eksaktong lugar kung saan delikadong maligo. Pero posibleng galing daw ang kontaminasyon sa mga dumi mula sa mga bahay na nasa gilid ng dagat, maging ang maling waste disposal ng mga establishmento at mga kumpanyang walang water treatment facilities maaaring nakakadagdag sa mataas na lebel ng coliform. Dahil dito, pinag-aaralan na ng lokal na pamahalaan ang kanilang susunod na hakbang kaugnay sa problemang ito. Marisol Abdurahman, GMA News.